Sampung milyon niya. Nauwi sa wala. Ma, tama na ma. Huwag ka nang umiyak. Palagi ko eh. Kagagawan to ng nanay ni Blandina. Malamang pinasundan ka para makuha yung sampung milyon na bitbit mo. Siguro nga baka pinasundan ako. Ilabas mo na ang katotohanan. Talaga ah. Ilalabas ko talaga ang katotohanan. Sasabihin ko sa kuya mo na hindi niya anak yung anak ni Blandina. Ay, salamat. Nakapag-ayos din dito. Butan tulog pa yung mga bata. Nita? Nita, gising ka na ba? Ma, bantayan mo kapatid mo ha. Tapos magulis dito. Natupi ko na lahat ng mga damit. Pag maglalaba pa ako ng mga labahan natin mamaya. Opo, ma. Sige po. Mag-is po ako dyan mamaya. Punta lang ako dun kay... kay Negra at saka kay Paring. Kababae mong tao, lahat na lang sa akin mo inaasa. Ultimo mga pantit bra mo sa ako naglalaba. Sabado ngayon, wala ka nang maitulong sa akin. Tanghali ka pa gumising. Ako, ni, ako, Felisa, nanggigigil na ako sa'yo, ha. Kababuya mong kababae mong tao. Hindi ka maasahan dito sa bahay. Lahat na lang sa akin. Sabi ko, teka lang. Tutulong naman ako. Ito si mama, kung makapagsigaw, kung kakaya sa mga kapitbahay. Umalas ka Sabado ngayon, ha. Pagpahingay mo naman ako. Paano kung wala na ako? Sige nga. Ikaw na naman dito mag-isa mundo. Ikaw mag-isa dito sa bahay. Makakilos ka pa kaya? Tutulong naman ako. Kung makasigaw, kala mo. Nanggigigil ako sa'yo, aga-aga, pina... Aano mo ako, buwisit kang babae ka. Si mom. Pinap... Paring? Na ako si bata ka. Ano yan na? Ay, paring ano? Punta kay Negra, may kasi Negra eh. Kasi subukan kong bumaba, ha? O sige, sunod ka ha. Sige na. O Negra, kamusta? O Nena, ikaw pala. Kamusta ka? Ako ito, okay din naman. Medyo pagod lang din sa kambal, pati kay Ninita pag-asikaso. Tsaka linis ako ng bahay. Na anak ko, hindi ko rin mautusan, maaasahan sa mga gawaing bahay. Hinayaan ko na mag-aral ng mag-aral. Ganun talaga kapag maraming bata sa bahay, kakapagod ka sa mga gawain. Kamusta ka? Kamusta yung kalusugan? Okay naman yung health ko.
Okay naman yung, ano, may- kaya medyo marami, butlig-butlig ako sa singit ko eh. Ang kati. Ang kati nga minsan ng pempem ko eh. Tapos alam mo ba ano, negra? Yung mga panty ko nilagay sa labahan, nilalanggam. Parang piling ko mataas yung blood sugar ko. Talaga? Nilalanggam yung panty mo? Eh malamang nga, mataas ang blood sugar mo. Tama ka. Baka magpa-blood chem ako bukas. Naku, tama yung naisip mo, magpa-check up ka nang malaman mo ang resulta niyan. Mahirap magkasakit sa panahon ngayon. Ikaw, kamusta yung blood pressure mo? Ako okay naman, name-maintain ko naman yung blood pressure ko kasi uminom ako ng gamot ko on time. Kaya walang problema. Naku, buti naman okay ka. Nakakainom ka ng gamot on time. Ako minsan nakakalimutan ko talaga. Diyan ako kinakabahan, bakit nalanggam yung panty ko? O nga pala, nasa si Paring? Eh, ayun, si Paring, sabi ko sumunod dito dahil namimiss ko na kayong kakwentuhan. Alam mo ba, Nena, nung nakaraan, nandito yung hilaw mong biyanan, nagyayabang. Yung biyanan ko, nagyayabang? Nagyayabang na may sampung milyon, tsaka sa village na raw maninirahan. Ayun yung mga pinagkakatakwento dito ng hilaw mong biyanan. Sino naman nagkwento sa'yo? Eh, sino pa? Si Virgilin nagkwento sa amin dito, sa akin dito. Talaga? Eh, anong kwento sa'yo ni Virgilin, bakit nagyayabang na naman? Meron daw uh, pinamanang lupain na benta ng sampung milyon ng mga magulang niya sa probinsya. Ayun siya sabi dito nung ano. Nagpapaniwala kayo dun sa matandang yun. Kilala ko yung itim gilagid nun. Hindi nga lang gilagid, pati ilalim ng dila, pati ngala-ngala kulay itim. Kaya nagpapaniwala kayo dun. sampung milyon, saan kukuha ng sampung milyon yun? Maniwala kayo, wala namang lupain yung mga magulang niyan. Talaga? Walang, walang ganong lupain yun? Eh, yung kwento dito eh. Grabe naman si Aling Adelpa, ang tanda-tanda na, sinungaling pa. Oo. Papaniwala, wala kang sariling bahay mga magulang niya, paano maraming lupain? Pero tama ka, hindi ako naniwala dun eh, sa kwento ng, ng biyanan mo. Sabi ko doon kay Virgilin, nagpapaniwala. Kaya magpapaniwala doon, sabi mo kay Virgilin, pag nagkwento ulit, huwag magpapa, huwag magpapaniwala doon. Sinungaling yung matandang yun, kilala ko yun. Basta ikaw, Nena, ha, yung kalusugan mo, patingin mo yung blood sugar mo para malaman natin yung health condition mo. Kaya nga eh. Kaya nga, Negra, papacheck up talaga ako bukas na bukas kung bakit nilalanggam yung panty ko. Tagal naman ni Paring. Paring! Paring! Ano ko, hayaan mo na si Paring, baka busy yun, huwag mo nang tawagin. Baka maraming ginagawa, kilala mo naman yung babae yun. Malamang <laughs> busy. Nabubulaw yung nag-ano eh. Narinig ko kayo nagbubunga sa anak ng si Felisa.
O sige na, gusto lang naman kitang makita. Huwag ka magpaniwala dun sa biyanan ko. Di totoo yun. Walang sampung milyon yun. Walang ano yun. Tsaka lang muna, punta rin akong palengke pala. May papabili ka bang ulam sa palengke? Hindi na, hindi na. Hindi na ako magpapabili kung anong bibili mo sa palengke. Wala akong bibilihin. Medyo diet ako ngayon. Ah, sige, una na muna ako. Tagal niya pa rin. Sabi ko, magkantuhan tayo. Sige na, sige na. Ingat ka ha. Papacheck up din ako. Mahirap na. Sana hindi mataas yung sugar ni Nena. Kawawa naman si Nena. Wala na nga pera. Eh, meron pang maintenance.